Buong buo pa rin ang simbahan na ito. Sa dami ng pinagdaanan niya, nakaligtas pa rin siya at eto pa rin. Napakagandang tourist destinations dito sa Basco, Batanes. Pagka inabutan ka ng kamay, ibig sabihin hindi sila nanghihingi ng pera. Huwag mong aabutan ng pera. Ang iaabot mo ay kamay mo dahil sila ay magmamano lang. So, ganun yung ano. Hi! Good morning mga ka-Onyx and good vibes sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa bayan ng Basco, Batanes. Papasyalan na rin natin ang kanilang mga tourist destinations, no? Kilala natin ang Batanes na isa sa mga tourist destinations dito sa Pilipinas. Ang mga bahay dito sa Basco, Batanes ay upgraded na rin, no? Kilala ito sa mga bahay na bato, pero ngayon ang mga bahay dito is masyado ng medyo mga renovated na rin, upgraded na rin, at kalimitan ng kanilang mga bahay dito, ang kanilang bubong ay nakaslab, nakabato, kagaya ng mga bahay na yan. Bibihira yung mga bahay dito na merong bubong na yero. Gaya ng bahay nito, no? Nakaslab siya. Yung mga bahay na yan, nakaslab siya. Kaya halos lahat ng mga bahay dito, nakaslab siya. Dahil alam natin na ang Basco, Batanes at ang Batanes Province ay daanan mismo ng mga bagyo. Kaya ganito dapat katibay ang mga bubong nila at bahay dito. So makikita natin dito, meron pa rin mga bahay na bato rito sa Basco, Batanes na nakapreserve. Gaya ng mga ito. Ito makikita natin ay bangko siya, PNB and Supreme Court, Municipal Trial Court. Medyo luma na rin siyang bahay at mukhang sinaunang construction pa ito. Para tayong nasa ibang bansa kapag ka narito tayo sa Batanes Province. Napakakaunti lang rin ng mga tao dito sa Batanes. Kung makikita natin sa mga kalsada, hindi ganun kadaming mga tao. Nakikita lang natin ngayong umaga ay yung mga nagwawalis, yung mga nagmumotor, siguro yung ibang may mga activities na gagawin pa. Marami na rin sila ditong mga hotels gaya nitong makikita natin. Ang province of Batanes ay merong 6 na munisipyo. Dito sa isla ng Ibatan, merong 4 na munisipyo at yung dalawa nilang munisipyo ay nasa island municipalities. Ito ang kanilang General Hospital dito sa province of Batanes.
Narito na tayo sa pinakasentro ng Basco, Batanes. Ito na yung kanilang Kapitolyo area at narito yung lugar ng maraming mga government agencies. Ito ang kanilang Kapitolyo, nakikita natin. Ito kulay dilaw na to. Ganito lang kasimple ang kanilang Kapitolyo rito. Sa harap ng Kapitolyo ay naroon yung kanilang police station. Itong nasa harapan natin. Katabi lang ng kanilang Kapitolyo ay ang munisipyo mismo ng Basco, Batanes. Ang kapital ng Batanes ay ang munisipyo ng Basco. Kaya dito sa Basco ay makikita natin medyo maraming mga industrial at malalaking mga buildings. Ito ang pinaka-front na kanilang provincial capital ng Batanes dito sa Basco. At sa harapan nito makikita natin ang kanilang munisipyo mismo ng Basco, Batanes. Katabi lang ng munisipyo ng Basco ay makikita natin ang kanilang plaza. Para talaga tayong nasa ibang bansa kapag ka narito tayo sa Batanes Province. Sa tapat lang ng kanilang plaza ay makikita ang napakagandang kabundukan, ang landmark dito sa Batanes na halos puro grass lang ang kanilang mga kabundukan. At makikita natin sa kabundukan na yun ang kanilang lighthouse, isa sa pinagmamalaki nila. Pero wala pa tayong pagkakataon ngayon na mapuntahan yung kanilang lighthouse. Siguro maybe later, wala na tayong oras. Katabi lang ng kanilang municipal hall ay makikita natin ang basketball court na maraming naglalarong mga kabataan sa ngayon. Wow! Ito naman ang kanilang Batanes National Science High School. Sa likuran lang ito ng kanilang munisipyo dito. Nasunog pala ang kanilang elementary school dito sa Batanes, sa Basco, Batanes. Kaya kung makita natin, yung kanilang elementary school ay nasunog yung kanilang building.
Yan, ganito kagagalang ang mga <laughs> kabataan dito sa Batanes. Pagka inabutan ka ng kamay, ibig sabihin hindi sila nanghihingi ng pera. Huwag mong aabutan ng pera. Ang iaabot mo ay kamay mo dahil sila ay magmamano lang. So ganun yung kanilang kultura dito sa Batanes. Saan kayo ngayon nag-i-school dito? Ngayon nasunog na itong elementary school nyo?
Dun po sa mga likod
Sa likod ng...
ng bus nung nasunog po dun sa likod niya.
Sa likod nitong school na to. Doon kayo kaklase. So, yun ano, dahil nasunog yung elementary school nila, sa likod lang daw ng nasunog na school na to, nagkaklase itong mga kabataan na to. Ito naman yung kanilang simbahan dito sa Basco, Batanes. Kalimitan ng kanilang mga residente rito ay 90% ay Katoliko, and then the other 10% Baptist and other Christian religion. Tignan natin itong kanilang simbahan kung ilang daang taon na ba ito. Napakarami palang pinagdaan ng history ng simbahan ng Basco, Batanes. Itinatag ito noong 1783 at nakaligtas sa marami pang mga First World War, Second World War noong 1899 na First World War at nung Second World War ng 1940. Kaya tignan natin, buong buo pa rin ang simbahan na ito. Sa dami ng pinagdaanan niya, nakaligtas pa rin siya at eto pa rin. Napakagandang tourist destinations dito sa Basco, Batanes. May simbahan din dito ang Baptist. Meron din silang simbahan dito ng Iglesia ni Cristo. Ito na yung kanilang pinaka-baywalk dito. Wow! At mula rito sa Baywalk ay makikita natin ang kanilang napakagandang karagatan. Wow! Ang kanilang mga kabundukan makikita natin. Hindi siya mapuno, mga ka-onyx. Siya ay puro mga damo. Kaya napakalinis niyang tignan. Tignan nyo nga naman ang mga dagat at rock formation. Ayun oh. Dito banda sa gitna ng kanilang Baywalk, ito ang ating makikita. Wow, tignan nyo nga naman yan. Napakagandang tanawin. Wow! So ito ay isa ito sa mga pinupuntahan dito. Parte pa rin ito ng kanilang Baywalk at ito yung pinakabandang gitna ng kanilang Baywalk at mula rito, grabe!
Napakaganda. Napakagandang adventure. So may nakikita tayong nanguhuli pa ng mga isda or what. Nandoon lumalangoy siya. Wow, mula rito kitang kita natin. Wow, meron palang bato rito, no? Meron siyang pintuan. Ayun, no? Siguro merong museum dito o kung ano man, bahay man siguro ito, no? Dahil sabi nga nila mga bahay dito, mga bato. Kaya baka itong islang bato na to ay ginawa na rin nilang bahay. Kung makikita natin dito, wow, napakagandang tanawin. Grabe. Grabe. Napakaganda. Dito sa bahaging ito, makikita natin dito yung tinatawag nilang Rolling Hills. Yun, makikita natin. Halos walang mga puno, puro mga damo lang. At naroon din yung kanilang lighthouse na tinatawag. Grabe, dito kitang-kita natin yung kanilang pier ng Basco, Batanes at yung kanilang seashore. Ganon din yung kanilang kabayanan. Makikita natin mula rito sa kanilang baywalk, no? At yung mga kabundukan dito, makikita natin. Grabe. Wow! Para tayo nasa ibang bansa. Dito sa Basco, Batanes. Woo! Ito ang kabuuang makikita natin dito sa kanilang baywalk. Grabe, ang ganda. Ang ganda ng mga tanawin. Sobra, mae-enjoy nyo kapag kayo ay nagpunta rito. Yung kanilang mga kabundukan, the best. Ito naman ang isang bahagi ng kanilang baywalk at ito ang ating makikita dito. Wow! Halos iyon pa rin. Ang kanilang pinakabayan, ang Rolling Hills, ang kanilang lighthouse, no? Napupuntahan natin mamaya o sa isang bukas. At ganoon din yung kanilang mga stone formations at yung mga kabundukan dito. Wow! Kita nyo, may mga huminto na doon ng mga turista na nakasakay sa tricycle tour. At sila ay magsa-sightseeing din doon sa pinanggalingan natin kanina. So mailan pa rin tayo makikita mga bahay na bato rito, gaya nito. At yung sa likuran natin na yun. Bagamat dinevelop na nila or na-rehabilitate na at na-upgrade na yung mga bahay dito, meron pa rin mga ilan-ilan, no? May makikita tayo. Maliliit lang rin ang mga kalsada rito sa Basco, Batanes, gaya ng mga ibang munisipyo sa ibang probinsya during Spanish era, napakaliliit lang ng kanilang mga kalsada. Ito naman ang National Power Corporation dito sa Basco, Batanes, o ang NAPOCOR in collaboration sa Basco. Wow! Narito tayo papunta sa kanilang dalampasigan, papunta ng kanilang pier dito sa Basco, Batanes. So meron ding bahay na bato rito kung makikita natin. Ito. Ang ganda. Grabe. And then, ito na yung kanilang dalampasigan at yung kanilang napakagandang mga kabundukan at mga rock formation.
Wow! Mula dito ay makikita natin kung saan tayo nanggaling nung isang araw. Doon! At dito kitang-kita natin ang kanilang karagatan, ang kanilang pier, at yung rolling hills, ganoon din yung kanilang lighthouse na nasa taas ng kabundukan. Napakaganda ng lugar na to. At dito makikita natin isang bahay na bato na napakaganda. Wow! Tanungin natin si Kuya kung may nahuli na siya. Marami ding nahuhuling isda dito, Kuya.
Ay, meron din. Minsan, sir.
Ah, yung ibang mga lumalangoy-langoy dyan, nanguhuli ng mga isda yung mga yon.
Oo.
Nakita ko kasi may mga sumisisid-sisid dyan eh. So, mga nangunguha. Ibig sabihin dito lang ay meron ng mga makukuhang mga isda, mahuhuli.
Eh, sir, meron din.
So far, wala ka pang mahuli ngayon kasi simula mo pa lang.
Kararating lang niya.
Oh. Alam niyo dito sa Batanes, ang mga tao ay hospitable sila. Respectable dahil babatiin ka nila kahit di ka nila kilala. And even yung mga aso rito, hindi sila ganun mananahol sa'yo. Sa dami kong aso na nadaanan, hindi man lang tumatahol sa akin. Parehas ng mga tao, mga respectable sila at mababait sila dito sa Basco, Batanes.